Nga scammer, scammer, naa man kay mga screen record.
Mm. Mm.
Nadawit akong pangalan kay iya kong ingnon kay pagkangan admin ko na. Yes, alam yan ni Lady Heart, mga naana siya.
Mm.
Wa man taon ko ninyo ana anang awayan niya. Usa pa sa naa man tay group chat tulo. Ikaw ni istorya naman katanan nga mauna si Bernardo Vlog ana sa ina ana.
Di, di kinumdum ka tong group.
Siya di man siya dapat makisawsaw gyud unta, pero ako wala lang ko mutambag as an admin ko niya sa una, wa ko mutambag kay basin lainon og sabot.
Kabantay ka tong chat nato.
Nagduda naman gali siya nga nilaban ko nimo samot ang akong tambagan, bahala siya magsige siya ingon scammer scammer.
Oo.
Kaya imo man to nakuhaan og screen record.
Oh, nainumdum ka tong atong G C nato kay dito isend ang mga ang mga para mahibaw-an niya na ang mga tinuod na gibuhat sa ako.
Oo, oo. Oo.
Dito ko nagsugod na murag di na siya ganahan mo reply kay kap- nakabantay ko niya ba inggitira kaayo. Kabantay ka to magtapik-tapik ko partig alahas nya maingon mo.
Di, dili na siya mo reply mo ato ana kay naa lagi nagsulsol niya.
Mm.
Naa ba ayaw pagtuo ana, ayaw pagtuo ana day Raquel, ay pagtuo ana kay mauna mauto ana. Dili na to siya mo reply.
Okay, abi kay nag-admin ka, nag-after ka sa mga vlogger na kanang unsay panghatag, sultian sultian mo na kuno.
Saan niluluto mo na?
Katong katong time ang anong nagsudsod ko admin admin kay pag pandemic wala di tay trabaho, wala tay paninda, nalatas balay, so ang focus nato nasa cellphone nya sige vlog vlog, sige tanaw Inday Roning nahantod ang mga ang mga amiga ni Inday Roning na nasa Florida nag-vlog vlog. Oh, karon
Di ko alam.
Tingog si Corazon.
karon si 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 Maring Delms kana si Maring Delms kana pin, pin kuan kuan man na siya kanan admin ko niya kay taga live niya matiming gyud na ako na ako kay sa kadlawon online ko kay ngano kung mag-online dito akong mama or akong akong igsuon sa gawas pareha ra oras ba sa Amerika, eh, sa sa Amerika naa na naningo pa to ningo man to si Bernardo maka, maka makapunta kaya yung yung parents ni Ana sila makapunta kaya sila sa Amerika.
Oh.
Dugay na kong ate oy, dugay na una pa ko una pa kong ate niya.
Mao lagi na kanang kusog kay sila manghusga ba, kusog kay sila manghusga siguro nila ang tao ba.
Hmm.
Ay dili na siya makaadto, ay dili na makaadto ang iyang iyang mama ana. Manghusga gani sila daan wa pa sila kaibaw.
Ya, ako kuno maghinangol kuno ko sa mga package. Nganong mag nganong mag ako pa ang suggest gali na ang makuha ta og assistant admin or admin sa Mindanao para ang balikbayan box di na mo diretso nako kay dako na kay gasto so naa naa sa Mindanao na niya mismo taon sila katungod sa kahangol Ni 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 kuan sila ba na nganong mas daghan ang akong box, kung nganong di man ako panghatag oy na sa sa sa, sa amo galing mismo. Kana si Raquel diri pa Pilipinas nagpamid pa, nag-asa siya nagpamid. Akong ate pila na siya mag mag twenty years na ba siya siya pito pa siya katuig. Nya maingon siya na naghinangol kog tsokolit. Amo mga tsokolit, amo mga silingan gali ipanghatag na lang namo amo mga tsokolit kay di na namo mahurot. Ipang tonsil akong anak na hapit pa na operahan sa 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 tonsil kay tungod sa kadaghang tsokolit. Nya mangin-scam ko sa tsokolit ito ingon nilang A J, magkatawa lang ko nila. Mo bitaw na tan-aw ta sila sa akong mga previous na kanang ang akong mga old picture ba na katong magipang post na akong balikbayan box, di pa ko admin. Oh. Nya ako pa mismo nang kanang mga admin karon, kinsa na mga admin sa mga vlogger karon gikan na nako, ako'y nagpasud nila para makasud sila ng trabaho. Ah, ako pa ningon na kanang i-suggest na na sila allowance kay ay na lang na ba para palit nila wifi, para para bayad nila wifi na sige siya bash nimo, wala ba siya sweldo, di ko no kahangol og sweldo ko no.
Pwede na.
O nya karon ingnaon kanyag hangol.
Oo, naibog na.
Ay,
Ako nalibog jud ko niya. Mingon siya nga hangol kuno ko. Ana daw ko ba ba mag action action siya ba daldalira lang ko. So sa pagkatinuoray lang dili ingon sa paghimo-himo istorya. Wala man gyud mi pagka-istorya na nga to bisag nagkaabot na mi nilang Amelia, nila Rowena kay kami magyahay ra sa migbit sa among cellphone ana. Sinaybong lang ko niya man siya daldalira daw ko gipangkuha ko gipangayo kuno na tanan ang bag nga dili iya. Kalimot siguro siya nga asang bag para kay Jubit Gubat o kay Gina Gultia ako gipada kay mao si Jubit Gubat maoy mo mo kuan dito sa airport ba kay duora si Jub si Jubit mo to dara inyong bago na na diya inyong chocolate ana yang iya sang bag ra ba nga iyang hinatag na ko ani lagi mo respeto tani tawag siya bali ya dali kay naan man gid mi sa ilang.